Naniniwala ang ilang lider ng Kamara na napapanahon na para aksyonan ng Senado ang panukalang economic Charter Change. Yan ay matapos lumabas sa isang bagong survey ng data research firm na Tangere noong nakarang linggo na mas maraming Pilipino ang pabor sa pag-amyenda sa economic provisions ng Saligang Batas. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, dapat pakinggan na ng Senado ang boses ng masa, lalo pat pasado na rin ito sa Kamara. Sabi naman ni House Deputy Speaker J J Suarez, naglabas na si Senate President Francis Escudero ng kanyang pananaw sa iba't ibang issue, kaya't ngayon sana'y ilatag na rin ito ang kanyang ah, plano sa charter change. Paalala naman ni House Majority Leader Manix Dalipe, limitado na lang ang oras ng Kongreso kaya't sana'y umaksyon na ang Senado sa lalong madaling panahon.